Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. This is Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan. And for today's vlog, panibagong talakayan na naman ang mangyayari sa ating lahat. Mga kalisen, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Mayroon lang akong napansin sa ating in-stream ads. Napansin nyo rin ba yan guys? Dahil pagpunta ko sa aking uh, status sa ating monetization ng ating in-stream ads, napansin ko lang yung aking mga videos na in-upload mga kalisen. Hindi porket naka-green dollar sign yung ating mga video na in-upload ay monetize na. Yes po, tama po kayo yung inyong narinig. Nagulat ako guys dahil lahat naman ng aking in-upload na video ay monetize kapag tinignan natin sa ating dashboard. Pero nung kinalkal ko po siya bawat sa aking mga video na in-upload, laking gulat ko guys na mayroon ding dalawa, tatlo yung aking mga videos na in-upload. Ito ay longest video mga kalisen na in-upload ko. Akala ko monetize na po siya kasi nga naka-green dollar sa ating status. Pero pag nung clinic ko yung aking video, doon ko nakita na hindi pala monetize. Laking gulat ko guys, nang dahil nung kinalkal ko, nakita ko yung ganun na status ng aking video. So inisip ko tuloy, ano kaya i-delete ko na lang kaya ito, pero baka magkaroon naman ako ng problema. Ayan po yung aking naisip, kaya hindi ko na lang siya dinelete. Ewan ko lang sa inyo mga kalisen, sa mga monetize na rin sa kanilang mga in-stream ads, kung naka-experience na po ba kayo ng ganitong sitwasyon sa ating mga in-upload na video. Kaya laking gulat ko kasi nga bagong monetize pa lang tayo, September twenty-seven nung na-monetize tayo, no? So nagulat ako kasi nung pag-check ko kahapon, for the first time nakita ko, hindi pala lahat ng ating mga video na ina-upload porket naka-green dollar sign sa ating status, sa ating monetization tools, hindi ibig sabihin monetize ka na po. Kalkalin nyo po, subukan nyo kalkalin yung inyong video, isa-isahin nyo po yan, and then tignan nyo doon. At yun nga yung aking ipapakita sa inyo maya-maya lamang mga kalisen. Kaya sobrang excited ako that time dahil nga na-monetize na tayo, pero na-realize ko, ah, hindi pala lahat ng mga video na ina-upload natin ay aprobado na totally kay Meta. So mayroon lang naman mangilan-ilan sa ating mga video na in-upload na longest video mga kalisen na hindi talaga siya monetize. So ang mag-a-appear doon, not monetized, tapos gray po ang kanyang column box na makikita doon. Iniisip ko, paano kaya kung i-delete ko na lang ito, pero na-realize ko rin baka magkaroon ako ng problema bandang huli. So minabuti ko na lang Total wala naman akong violation dahil yun naman ang pinaka-importante sa lahat para ma-monetize tayo sa ating in-stream ads. And take note mga kalisen, kahit na kumpleto nyo na po ang sixty K minute viewed, kung mayroon kayong aberya at violation sa inyong accounts, kailangan nyo na po siyang linisin o kaya i-delete nyo na lang po. Ayan, kung napanood nyo po yung aking tutorial kung paano nyo burain, makikita nyo dyan sa ating mga in-upload. Advice ko lang sa mga nagtatanong na parang gusto na nilang isuko dahil nga ang hirap na daw ma-reach ang sixty K minute viewed. Ayan guys, um, ang gawin nyo lang guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. I-enjoy nyo lang po yung pagbablog katulad ng ginawa ni Unofficial YANNI Vlog Kalisen na vlog lang siya ng vlog kahit maraming mga minsan hindi mo inaasahan na pag-iisip ng mga tao, bakit, bakit kaya ito yung ginagawa nitong tao na to, pero hindi nila kasi alam ang buhay ng vlogger o kaya content creator na hindi naman talaga madali ang ginagawa natin, di ba? Pero kung once na na-reach mo na ang sixty K minute viewed and nakapag-apply ka na sa inyong monetization, mawawala lahat ang uh, pagod mo dahil worth it naman talaga at deserve naman talaga na ma-monetize. As long na masaya kayo sa inyong ginagawa at wala kayong violation. Go for it mga kalisen, ipagpatuloy nyo lang din yan. Katulad ng sinabi ko, nakamit ko, makakamit nyo din. Ayan, sipag at tiyaga lang mga kalisen. So anyway, hindi na tayo maglayo ng ating topiko ngayong araw na to. Let's jump it to the video!
So, nandito na tayo sa Meta Business Suite mga kalisen. So, eh, andito na yung ating mga video na in-upload. So, mayroon lang tayong ituturo dito guys. Nakikita nyo yung post type sa taas. I-click nyo lang po yan para nandito lahat yung ating type na in-upload na video. Nandito kasi yung Reels, photo, title, caption, links, live. Ayan. So, i-click natin yung videos para lahat mag-appear yung ating mga longest video dito sa in-stream ads na na-monetize. So, ayan na nga mga kalisen yung aking mga video na in-upload. So, dito natin makikita kung monetize nga ba yung ating mga video. Ayan, scroll up lang natin, then pa-side. And then, and as you see, ayan, yung C C na yellow, ayan, yung uh, camera format niya yan guys. So, wala yan. So, dito sa naka green dollar, so as you see sa status, ayan, kikita nyo monetize po siya ha. So, slide lang natin.
And then maghanap tayo dito ng ating mga video. So ayan, kung nakikita nyo, sa awa ng Diyos, wala namang ano, hindi na monetize. Ang pagkakaalam ko mga kalisen, kasi nga naka-green dollar po siya. So i-click natin itong, mayroon akong mga video dito na hindi pala siya monetize, although naka-green dollar siya. Itong uh, birthday, ayan. I-click natin mga kalisen yung happy birthday. Ayan yung title niya. So, slide lang natin. And then, i-click natin itong status. Yung box dyan sa side. Yan. And then, antayin natin. So, nandito tayo sa viewer activity. Ayan. So, dito guys, makikita nyo, pwede nyong i-share sa inyong story. Dyan sa baba ng your post. Ganyan, may green dyan, sulat. Kung gusto nyong i-share sa inyong story. So, dito naman yung ating mga recommendation, ganyan, audience, audience engagement, and then dito na sa ating earnings in stream ads. So, andyan yung C P M, ad impression, approximate in stream ad earnings. So, as you see, ayan, in stream ads status not monetized. <laughs> Nagulat kayo mga kalisen. So, lahat ng ating mga video na ang alam natin ay monetize ay hindi pala. So, dito mo pala malalaman sa iyong status. I-click mo yan para makita mo kung monetize nga ba ang inyong mga video. So, dito nyo talaga makikita kung talagang monetize nga po siya. So, balik tayo doon. So, hindi yan monetize mga kalisen yung ating happy birthday. Pero, marami-rami na rin yung kanyang views dyan ha. Bilang isang beginners, ayan. Laking tuwa natin kung maka one hundred views na tayo. Malaking ano na yun, views na rin para sa ating mga beginners, no? So, okay lang. Ang mahalaga, wala tayong uh, violation. Naka-green dollar pa rin siya. So, ibig sabihin, okay siya. So, tingin tayo sa iba. Ito, ito yung pinaka-latest na aking in-upload. So, andyan yung audience retention, ayan, recommendation, earnings. So, ayan guys. In-stream ads status monetize.
So, ayan lamang mga kalisen, para makita nyo kung monetize nga ba ang inyong mga video. Dito kayo pupunta sa Meta Business Suite.
Ayan, so nakita nyo yung ating resulta sa ating status sa ating monetization tools. Pero ang importante at ang pinakamahalaga sa lahat, always naman chinecheck natin yung ating page recommendation at sa awa ng Diyos wala naman akong violation. Yun lang talaga kung paano nga ba malaman na monetize ka na talaga sa inyong mga video. Ayan, at take note, hindi lahat ng ating ina-upload na mga video ay porket naka-green dollar sign na sa ating status, sa ating monetization, sa in-stream ads, hindi nangangahulugan na ito ay totally monetized na tayo. Kalkalin nyo po ang inyong mga bawat video at isa-isahin nyo at makita nyo kung talagang monetized na po tayo sa ating in-stream ads. Yan lamang po mga kalisen, and if you haven't yet subscribed to my channel, turn on the notification bell down below to update you more videos. Muli, ito si Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Hope to see you again on my next vlog mga kalisen. Bye!